Sa kanyang kapwa. Isang araw, biglang kumalat ang balita na nanalo sa sirwin si Mang Ipe. Masayang masaya ang nayon. Natutuwa sila para kay Mang Ipe. Biniyayaan din ang kabutihang ipinakikita niya sa kanyang kapwa. Pagkaraan ng 2 linggo, nagulat ang lahat. Nagbago si Mang Ipe. Siya ay naging maramot, mapagmataas at mayabang. Hindi na siya nakikisalamuha sa kanyang mga kanayon sa takot na baka maubos ang kanyang salapi. Laging iniisip ni Mang Ipe na nanakawan siya dahil alam na may pera siya. Dumating ang bisperas ng Pasko at may mga grupo ng kabataan na magkakaroling sa bahay ni Mang Ipe. Ibibigay sa simbahan ang kikitain ng mga kabataan. Nang malaman ito ni Mang Ipe, dali-dali nagbigay ng 3 piso at sinabi sa grupo, "Heto ang 3 piso! Bakit hindi kayo magtrabaho ng husto nang may maibigay kayo sa simbahan? Malalakas at mga bata pa naman kayo." Pagkatapos, sinarang bigla ang pinto ng kanyang bahay. Nang sumunod na araw, may napakalakas na bagyong dumating sa kanilang nayon. Pinuntahan ni Mang Ipe sa aplaya ang kanyang mga bangka upang masiguro na ligtas ang mga ito. Sa sobrang lakas ng alon, nawalan ng panimbang si Mang Ipe. Kamuntik na siyang malunod. Mabuti na lang at nailigtas siya ng kanyang mga kanayon. Biglang nagising sa katotohanan si Mang Ipe. Napahiya siya at naisip na hindi siya mabubuhay kung hindi sa kanyang mga dating kaibigan at kapitbahay. Bumalik siya sa dati niyang kaugalian at naging masaya muli ang samahan ng mga tao sa nayon.
Video yan.
Namulat ang katotohanan.